Magandang araw sa iyo, Tito Makoy. Ako si Tucker. Mahilig ako sa adventure, yung private adventure. Ang ibig kong sabihin, Tito Makoy, ng private adventure ay yung adventure sa pribadong oras. Ang aking pagkatao, tinatawag nila na silahis raw o baklang tago. Hindi ko po alam kung ano ba talaga ang dapat na itawag sa akin. Basta ako, lalaki ako sa aking pagkakaalam, mahilig sa adventure ng pagpapasaya sa kapwa lalaki. Bata pa lang ako, Tito Makoy, alam ko na at nakikita ko na na merong kakaiba talaga sa sarili ko. Hanggang sa nagbinata ako. Kagaya ng ilang mga senders mo, high school ako nang makaranas ako ng totohanang karanasan sa kapwa lalaki. Ito'y sa kababata ko rin. Mula noon, Tito Makoy, lagi na akong naghahanap. Pagtungtong ko ng college, naging advance na kasi napagkakakitaan ko na rin ito. Maraming mga brusko, maskulado, gwapo na maskulado rin ang kanilang gusto. Paminsan-minsan, iyan ang mga nakakaengkwentro ko at paminsan-minsan, Tito Makoy, binibigyan nila ako ng pera. Sa aking karanasan, isang tingin ko pa lang sa isang lalaki, basa ko na kaagad kung bibigay ba ito, madadala ko o hindi. Iyan, Tito Makoy, ang na-develop kong kakayahan. Yung pagmamasid lang sa kilos ng isang lalaki, alam ko na kaagad kung makukuha ko ba o hindi. Isang araw sa may tulay ng Pasay malapit sa MRT station, nakasalubong ko ang isang kuya. Malayo pa natatanaw ko na siyang nakalagay sa loob ng kanyang bulsa ang isa niyang kamay. Naghinay-hinay ako ng kaunti sa aking paglalakad. Ito'y para hindi kaagad kami magkasalubong at maglampasan. Matipuno siya, yung tipong pasok na pasok sa panlasa ko. Habang papalapit kami sa aming pagsasalubong, may pakiramdam akong madadala ko siya. At Tito Makoy, noong magkatapat na nga kami, kinindatan ko siya yung kindat na nangungusap na merong ibang ibig sabihin. Kung game ito, siguradong titigil siya ng bahagya. Kung hindi naman, deadma lang ang aking pagkindat sa kanya at magpapatuloy lang siya sa kanyang paglalakad. Ilang hakbang matapos kaming magkasalubong, liningon ko siya. Tito Makoy, lumingon din sa akin ang lalaki, nagkatinginan kaming dalawa. Kaya alam ko na, Tito Makoy, game ito, ayos na ayos ito. Ngumiti ako sa kanya sabay pasimpleng suminyas ako na maghihintay ako sa kanya sa ibaba ng tulay.
Nagpatuloy ako sa aking paglalakad, nagtatanong sa isip ko kung susunod ba siya o hindi. Ganun pa man, Tito Makoy, kung sakaling hindi siya sumunod, okay lang sa akin. Pakababa ko nga ng tulay, tumigil ako ng ilang saglit, isinubo ko ang isang chewing gum sa aking bibig para nguyain. Wala na sa akin, Tito Makoy, yung pagsinyas na ginawa ko sa aking nakasalubong na kuya. Ngunit Tito Makoy, alam niyo po, nabuhayan ako nang nakita ko siya sa likuran ko. Paglingon na paglingon ko, Tito Makoy, nasa likuran ko na siya. Kaya naman nginitian ko siya ng muli at muli suminyas ako sa kanyang sumunod lang sa akin. Naglakad ako papunta sa May Sugo Hotel at noong malapit na ako sa hotel, bahagya na naman akong lumingon muli para tingnan kung sumusunod ito sa akin. Nakasunod siya sa akin at malapit lang ang agwat namin. Bahagya ko na siyang hinintay at magkasabay kaming pumasok sa reception area ng hotel. Alam niyo po, para akong nakalutang sa hangin habang naglalakad papasok sa silid. Pakatapos na iabot sa akin ng receptionist ang susi. Sa loob ng silid, nagyusi muna kami. Pakapasok namin, nagkikwentuhan ng kaunti yung pampaalis ng kaba para maging komportable kami sa aming gagawin. Nagpakilala ako sa kanya tapos siya naman nagpakilala ng kanyang first name. Rico pala ang kanyang pangalan. Alam mo, Tito Makoy, siya na rin ang nagmungkahing sabay raw kaming maligo. Kaya sabay kaming pumasok sa banyo at hindi kami pareho makapagpigil. Sa banyo pa lang, meron na kaming ginagawang kababalaghan. Maganda ang kanyang katawan, yung katawan na tipong-tipo ko talaga, katawan ng isang lalaking lalaki. Balbon ito ng kaunti at talagang masarap yakapin, Tito Makoy. Habang nagsashower kami, naroon na talaga ang aming pagsasaya. Dali-dali na naming tinapos ang aming pagsashower para ganap na kaming makapaglaro kaagad. Nagpunas ng tubig sa aming katawan at tinungo na namin ang higaan. Naunang humiga itong si Rico. Alam mo, Tito Makoy, habang pinagmamasdan ko ang kanyang mukha, matutukso ka talaga kasi maamo ang kanyang mukha. Yung tipong papangarapin mo talagang maging kapareha mo siya. Relax ka lang dyan, Rico. Akong bahala sa'yo. Yan ang wika ko sa kanya. Alam mo, Tito Makoy, sa pribadong oras, mas ginaganahan ka kung nakikita mong ang kasama mo ay nasisiyahan at nag-i-enjoy sa iyong ginagawa.
Yun ang nakikita ko kay Rico kaya lalo talagang pinag-iigihan ko ang aking pagtatrabaho. Nakita ko ngang nag-i-enjoy siya sa ginagawa ko hanggang sa natapos kami sa unang yugto ng aming paglalaro. Dalawang beses namin ginawa ang pagpapakasaya sa pribadong oras at yung pangalawa, si Rico naman ang kumilos. Tuwang-tuwa ako, Tito Makoy, kasi ibinalik niya sa akin ang kasiyahang ipinadama ko sa kanya. Kitang-kita ko, Tito Makoy, nasanay na sanay din sa mga ganitong tagpo itong si Rico. Naghiwalay kami nung araw na iyon, pareho may mga ngiti sa aming labi paglabas namin ng Sugo Hotel. Maraming mga pagkakataon at sitwasyong ganyan na nakakajackpot talaga ako, Tito Makoy. Nakakaengkwentro ako ng isang tipong-tipo ko sa hindi inaasahang pagkakataon. Nagpapakasaya sa mga hindi kilalang kapareha. Ngunit lahat sila nahuhulaan ko talaga kung madadala ko sa tingin o hindi. Tito Makoy, wari ko'y naging eksperto ako sa pagbasa o kaya pag-amoy ng mga lalaki na game na game sa laro o hindi. Ako pa naman, Tito Makoy, mas gustong gusto ko ang suspense at thrill sa mga hindi kakilala. Napapansin ko, Tito Makoy, na parang meron akong ESP sa mga pinaghihinalaan kong game na game. Kasi nga, isang simpleng kindat lang at pasimpleng sinyas, kadalasan sa higaan na kami nagtatapos. At kung siniswerte pa, Tito Makoy, ang nakikindatan ko ay ang taong naghahanap talaga ng panandaliang kasiyahan. Tuloy humahantong sa minsan, binabayaran pa ako pakatapos ng pagsasaya namin. Inimbita ako ng isa kong kaibigan na si Jaros na pumunta sa kanilang probinsya. Si Jaros, Tito Makoy, kagaya ko rin, mahilig mag-trip sa lansangan. Pista kasi sa kanilang bayan, matagal na siyang nag-iimbita sa akin kaya pinaunlakan ko na sa pagkakataong ito para naman hindi sa akin magtampo ang kaibigan ko. Alam mo, Tito Makoy, kailangan ko siyang pagbigyan sa kanyang paanyaya kasi minsan kaming dalawa ni Jaros ang magkapareha. Wala kaming relasyong romantiko, tanging magkaibigan lang, ngunit friends with benefits. Ang aking pagpunta sa kanila, double purpose, Tito Makoy. Magbabakasyon ng ilang araw at siyempre ang aming pribadong pagkakataon. Namimiss ko na rin ang kaibigan kong ito.
Sa madaling kwento, Tito Makoy, ang aking pagbabakasyon kina Jaros, maganda at masaya sa buong pananatili ko sa kanila. Nagawa namin yung mga dapat at gusto naming gawin habang magkasama kami. Gabi-gabi namin itong ginagawa habang nasa bakasyon ako. Noong pagbalik ko ng Manila, gabi ang biyahe, gabi akong aalis sa lungsod ni Jaros. At gaya ng nakagawian ko na talaga, laging sa hulihang upuan ako pumipwesto. Alam mo, Tito Makoy, ito ang lugar ng mga milagroso. Maraming kababalaghan ang nagaganap at posibleng maganap sa likod na upuan ng bus. Maging ako kasi, Tito Makoy, dito ako gumagawa ng milagro. Ako ang pinakahuling umakyat sa bus kasi halos hindi matapos-tapos ang kwentuhan naming magkaibigan. Marami pang gustong ikwento itong si Jaros. Pag-akyat ko ng bus, bukas ang ilaw, kitang-kita ko ang itsura ng makakatabi ko sa biyahe. Natutulog ito. Ngunit Tito Makoy, nang tingnan ko siya, napangiti ako at natuwa kasi pasok na pasok na naman sa banga. Ang swerte ko talaga. Ito talaga ang mga tipo ko. Brosko ang itsura ngunit sa aking pangamoy na naman, katulad nito, kadalasan pagbaba sa bus, didiretso sa pinakamalapit na hotel sa terminal. Alam mo, Tito Makoy, mukhang sunod-sunod ang pagdidilig na gagawin ko. Kasi nga sa buong pananatili ko kina Jaros, gabi-gabi kaming gumagawa ng aming pribadong oras. At sa aking biyahe pabalik ng Manila, heto ngayon ang aking katabi. Tito Makoy, mukhang masaya at maligaya ang buong 8 oras na biyaheng gagawin mula probinsya pabalik ng Manila. Nung umandar na ang bus paalis, hindi nagising ang katabi ko. Mukha kasi, Tito Makoy, na nakainom siya at nangangamoy nga ito ng alak. Ilang sandali mula nang umalis kami sa terminal, pinatay na ng driver ang ilaw sa loob ng bus. Bahagyang dumilim at paminsan-minsan na lang itong naaninagan ng ilaw mula sa poste sa gilid ng daan na aming dinadaanan. Nag-umpisa na rin akong ipikit ang aking mga mata at nagtutulog-tulogan, Tito Makoy. Hinahayaan ko talagang sumiksik sa katawan niya ang katawan ko, ngunit kunwari humihilik ako ng mahina. Ito'y para nga magmukhang tulog talaga ako.
At sa patuloy na pagtakbo ng bus, sa bawat mga dinadaan ng kurbada, nagkakasiksikan ang katawan naming dalawa nitong katabi ko. Alam mo, Tito Makoy, natuwa ako nang bumago siya ng posisyon. Yung ulo niya ngayon, nakakiling na sa akin at bahagya na itong nasa balikat ko. Hinahayaan ko lang siya kasi tulog nga ako, Tito Makoy, humihilik. Kasunod nun, Tito Makoy, naramdaman kong ang kamay ng lalaki bahagyang nakapatong na sa hita ko. Alam niyo po, meron ng mga ngiti akong nararamdaman. Habang humihilik ang katabi ko, nakayuko sa balikat ko ang kanyang ulo. Ako naman ang ginawa ko, yumuko na rin, iniyuko ko ang ulo ko papunta sa kanya. Kung magigising man siya at aalisin niya ang kanyang pagkakasanday ng ulo sa balikat ko, patuloy lang ako, Tito Makoy, na magtutulog-tulugan. Patuloy akong hihilik, hindi ko kaagad babaguhin ang aking posisyon. Matagal at malayo na ang natatakbo ng bus, ganoon pa rin ang porma naming dalawa. Hanggang sa nahulog na ang kanyang kamay sa pagitan na ng aking hita. Ngunit Tito Makoy, ang lalaki, humihilik pa rin. Sa tingin ko, ini-stylean din ako nitong katabi ko. Ngunit walang reklamo, sige lang kasi gusto ko naman talaga ang nagaganap sa aming dalawa ngayon. Alam mo, Tito Makoy, mag-aapat na oras nang bumabiyahe ang bus, patuloy na magkadikit ang katawan naming dalawa. Kaya inumpisahan ko nang kumilos. Ginawa ko na yung mga magic moves ko. Pasimple ko na rin inilagay ang kamay ko sa kanyang hita. At sa bawat paggawi ng bus sa mga kurbadang dinadaanan nito, sinasamantala ko talagang iusog ang kamay ko sa kanyang pinakang masilang bahagi ng katawan. Kahit na ang kamay ko ay naroon na sa pribadong bahagi ng kanyang katawan, tulog na tulog pa rin ang lalaki. Pinisil ko ng mahina ang kanyang hita, parang naalimpungatan siya, ngunit hindi niya pinansin ang pagkakalagay ng kamay ko sa kanyang hita. Ayos ito. Pagbaba namin ng Cubao, dadalhin ko ito sa pinakamalapit na hotel para tumikim na naman ng bagong putahe. Yan, Tito Makoy, ang naglalaro na ngayon sa isipan ko. Hanggang sa inilagay ko na talaga ang aking kamay sa pinaka pribadong bahagi ng kanyang katawan. Nag-i-enjoy ako, Tito Makoy, sa paglalaro ng maingat na maingat. Alam mo na kahit papaano nasa loob pa rin kami ng tumatakbong bus.
Ako, Tito Makoy, siyempre ako ang naglalaro kaya matagal na talaga akong nabubuhayan ng dugo. May mga ngiti sa aking diwa dahil sino ba naman, Tito Makoy, ang hindi matutuwa sa swerteng ito na sunod-sunod na dumating sa akin. Talagang masayang masaya ako sa aking diwa. Ngunit, Tito Makoy, nagulat ako. Anong ginagawa mo? Tarantado! Nanghihipo kang manyakis na bakla! Tarantado ka! Yan ang sigaw ng katabi ko, Tito Makoy, na labis ko talagang ikinagimbal. Kasi nga, huling-huli niya ako. Sa ingay naming dalawa sa likod ng bus, inilawan na ng driver ang bus sa loob nito kaya maliwanag na maliwanag na. Asan yung konduktor? Tarantado tong manyakis na katabi ko. Pababain niyo to at ihuhulog ko to dito sa bus. Yan, Tito Makoy, ang galit na galit na pasigaw ng katabi ko. Kaya naman tinginan na ang lahat na pasahero sa amin. Alam mo, Tito Makoy, halos matunaw ako sa kahihiyan. Sorry kuya, kuya, hindi ko po sinasadya. Tulog po ako. Yan ang aking pagpapalusot. Hindi sinasadya? Bakit nasa loob ng pantalon ko yung kamay mo? Hindi ba yan sinasadya? Tumayo ka dyan at umalis ka dito sa tabi ko. Ihuhulog kita, manyakis ka, tarantado kang bakla ka. Yan muli, Tito Makoy, ang pagsisisigaw ng katabi ko. Dahil nga sa ingay naming dalawa, lumapit na sa amin ang karelyebong driver. Ibaba mo nga itong manyakis na baklang katabi ko kung hindi ihuhulog ko to dito sa bus na tumatakbo. Yan muli ang pahayag ng lalaki sa karelyebong driver. Sir, bakit po sir? Ano pong problema? Yan ang tanong ng driver. Itong katabi ko, hinihipuan ako. Alisin mo to rito. Alisin mo at ihuhulog ko talagang manyakis na baklang ito. Alam mo, Tito Makoy, sa kanyang pagsisisigaw, nagtayuan na ang mga pasahero at lahat ito nakatingin na sa amin, nakikimarites na lahat. Alam niyo po, parang gusto ko nang bigla na lang maglaho noong oras na iyon dahil sa kahihiyan. Hindi talaga ako makatingin sa kanilang lahat. Ang ginawa ng driver, pinalipat na lang ako sa kabilang upuan. Nag-swap kami ng nasa katapat kong pasahero sa kabilang upuan. Ang nakakainis, Tito Makoy, kasi yung katabi ko lalaki pa rin, masyadong maingat na maingat, sinisigurong hindi ko siya matsatsansingan. Alam niyo po ang nakakabad trip kasi, yung bagong katabi ko, akala mo naman tatalunin ko siya, gayong ang pangit-pangit ng kanyang itsura, mukhang may sakit na TB at mukhang kuhol pa. Nakakainis, Tito Makoy.
Ngunit Tito Makoy, yung inis na aking nararamdaman, bigla itong napalitan ng kahihiyan. Hindi talaga ako makatingin ng diretso sa unahan ng bus. Patuloy akong nakayuko kasi hiyang-hiya ako sa pangyayari. Tuloy na nanalangin ako na sana bigla na lang merong isang maitim na tilang mahulog sa tapat ko at matakpan ako ng buong buo. Nakakahiya talaga, Tito Makoy. Nang tumigil sa meal stop ang bus para kumain ang mga pasahero at ang mga driver at mag-CR na rin, ako, Tito Makoy, ang pinakahuling bumaba. Sa aking pagbaba, dinala ko na lahat ang mga gamit ko at lumipat ako sa kabilang meal stop. Uminom ako ng malamig na tubig para mawala ang tensyon na talagang yung pakiramdam ko, Tito Makoy, ang aking dibdib, merong mga nagkakarirang daga. At dito sa kabilang meal stop, naghanap ako ng bus na patungong Manila rin, yung merong bakanting upuan. Swerte naman, Tito Makoy, maraming bakanting upuan kaya sumakay na ako dito. At nauna nga itong umalis kaysa doon sa sinasakyan ko talagang bus. Hanggang sa tumatakbo na ang bus na aking nasasakyan na ngayon, hindi pa rin nawawala sa akin ang nakakahiyang naganap doon sa unang bus na aking nasasakyan. Alam mo, Tito Makoy, ito ang karanasang hinding-hindi ko talaga nakakalimutan hanggang ngayon at hindi ko kailanman ito makakalimutan. Buong akala ko kasi yung biyaheng iyon mula sa probinsya pagdating sa Cubao, sa hotel naman kami hahantong. Sa hotel na naman para magsaya, magtatapos ang aking mahabang biyahe. Ngunit iba ang nangyari, Tito Makoy. Kabaliktaran sa kasiyahang aking ini-imagine. Ganoon pa man, masaya pa rin ako at pasalamat kasi hindi ako nabugbog kahit na papaano. Alam mo, Tito Makoy, nagtataka talaga ako kung bakit sa pagkakataong ito hindi ko nahulaan, nagmintis ang aking panghuhula sa mga lalaki kung madadala ko ba o hindi. Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaganoon ang pagtansya ko sa katabi ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana po kapulutan ng aral ng mga makakarinig nito, lalong-lalo na, Tito Makoy, yung mga kagaya ko na nagkakalye tripping, yung mga naghahanap ng makakapareha sa kalsada, yung mga gumagawa ng kaparehong trip na ginagawa ko. Lubos na gumagalang, Tucker.
Maraming maraming salamat, Tucker, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, natatawa ako dito sa sinasabi mong tila yata na develop mo na ang ESP, nahuhulaan mo na kung ang lalaki ay madadala mo ba o hindi. Kaso yung nangyari sa iyo doon sa loob ng bus, yung ESP mo, hindi na siya extra sensory perception. Sa tingin ko naging expired and scratch perception na. Kaya ayun, sumablay ang hula mo. Ganoon pa man, sasabihin ko sa'yo na tigilan mo yung kalokohan mo na yan, yung pangtitrip mo at saka yung ESP mo na yan kasi iyan ang magdadala sa'yo sa kapahamakan. Sa muli, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Ngayon mga kaibigan, sa ating shoutout, iisa lang ang nagpapa-shoutout na nagsulat doon sa pinakahuling upload, yung sinusundan nito, yung walang pagpapatawad hanggang sa huli. Shoutout muli kay Cyberroll ng Kuala Lumpur, Malaysia. Cyberroll, maraming maraming salamat sa tuloy-tuloy na pakikinig at shoutout sa ating mga kababayan sa inyong lahat dyan sa Malaysia. Shoutout muli kay Adon Adon Vlogs na hindi na pala siya naghahanap ng forever kasi kasama na niya ang kanyang forever for 41 years. At ngayon mga kaibigan, sa ating hinahanapan ng forever, muli ang Team A, shout out kay Alvin Kalalang, Dominador Patawaran, Paulo Lyson, Faustino Fabro at Jason Hanson. Yang limang iyan mga kaibigan na shinout out ko, naghahanap sila ng forever. Kaya kung naghahanap kayo ng forever, pwede nyo silang kontakin. Sa muli, yung mga gustong magpa-shoutout, pakisulat po sa pinakahuling upload. Sa pinakahuling upload nyo isulat para siguradong mababasa ko yan. Kasi kung sa mga matagal ng upload, napakalaki na ng posibilidad na hindi ko yan mabasa. Sa mga nais namang magbahagi ng kanilang kwento, ipadala po sa aking email, titomarcos@yahoo.com. Sa inyo pong lahat mga kaibigan, sa muli ang aking taos-pusong pasasalamat sa tuloy-tuloy na pakikinig at suporta dito sa ating channel. Mabuhay kayong lahat at sumainyo sana ang biyaya galing sa itaas.